Driver at helper. Masaya na malungkot. Masaya dahil napupuntahan mo ang mga lugar na hindi napupuntahan ng iba. Masaya dahil makapagbigay ka ng pera sa iyong pamilya. Masaya dahil proud ka sa iyong trabahong marangal. Malungkot dahil malayo ka sa iyong pamilya. Malungkot dahil pati sarili mo hindi mo na kayang alagaan. Kulang ka sa ligo, kulang ka sa kain, kulang ka sa tulog. At mas nakakalungkot ay hindi mo alam kung makakauwi ka pa ng ligtas sa iyong pamilya. Yan ang buhay driver at helper.